Tatay Digong, huwag ka na uling magtitiwala sa lahat ng mga nasa Kongreso na bumaliktad sa'yo at ngayon nilalabanan ka. Huwag mong tutulungan yung bawat asong nagugutom dahil baka kagatin ka uli nila. Minsan yung tulong ay nagdudulot ng peligro na mabibigla ka. Kahit magbigay ka ng palasyo sa langaw, babalik pa rin yan sa basura. Dahil kahit ang asin ay mukhang asukal. At ang kalawang laging kinakapitan yung bakal. Kahit bigyan mo ng isang basong tubig, iinom pa rin yan sa kanal. At hindi lang ang libro ang pwede mong tawaging makapal. Mas gugustuhin pa namin yung politikong marahas magsalita, pero maraming nagawa. Kesa naman sa politikong matamis magsalita, puro lang ngawa. Kasi yung mga layunin ng mga buhaya na yan, yung mga Duterte masira. Kasi nung panahon ni Pangulong Duterte, yung mga korap hindi makaporma. Yung mga dating kaalyado ni Pangulong Duterte na bumaliktad, alam nyo na. Basta dun lang tayo sa tama, wag sa may tama. Nung panahon ni Pangulong Duterte, lahat tumino. Politiko, pulis, kriminal, pati sundalo. Yung mga dating bangag tumaba, nagbago. Eh ngayon, <laughs> back to zero. Parang school lang yan, kailangan matapang yung guro. Pag yung teacher matapang, yung mga estudyante nakikinig, natututo. Lalaking masunurin, hindi pasaway, matino. Pero pag teacher mo bangag, malamya, yung mga estudyante lalaking masama at higit sa lahat bobo. Tapos may mga bobong nagsasabi pa dyan, "Sobrang bait nga ni Bongbong eh. Love na love ko yan." Bobo, yung sobrang bait, pinsang buo ng katangahan. Hindi mabait yan, tanga yan. Kung hindi tayo magsasalita, sino? Kung hindi tayo kikibo, sino? Hindi nyo kami mapapasunod sa buhayang mukhang tao. Napakademonyo mo na lang kung kakampihan mo pa mga to. Nung pinagtulong-tulungan nila si VP Sara sa Kongreso, sino nagtanggol? Si Cong Marcoleta lang. Si VP Sara hanggang dulo, hindi niya iniwan. Sa labanan ng utak sa utak, hindi umubra yung mga buhaya dyan. Kaya anong ginawa kay Cong Marcoleta? Tinanggal lang naman bilang vice chairman. Kaya kay Cong Marcoleta, pikon na pikon yung mga buhaya sa Kongreso. Kasi si Cong Marcoleta lang ang gumawa ng panukalang batas para baguhin ang post-audit sa mga proyekto ng gobyerno. Para ano? Para maiwasan ang bilyones na korupsyon sa gobyerno. Anong ginawa ng mga buhaya? Hindi sinuportahan ng Kongreso. Bakit hindi sinuportahan? Kasi mawawalan sila ng kickback. Sarap pang sasampalin ng flip-flop. O kaya ng Crocs para solid. Pag tinamaan ka, siguradong lilipad ka sing layo ng tira ni Robert Bolick. <laughs> Maangas ba? Mas maangas ka. Hindi ka na nababagay sa mundo namin. Kailangan mo nang pumunta sa mundo ng mga halimaw. Masyado ka nang malakas. Malakas ang tama. Wala ka nang makakalaban dito, hayop ka. Kaya sa Senado, walang patumpik-tumpik, number 1, Rodante Marcoleta. Walang takot, lahat ng oligarchs binangga. ABS-CBN binangga. Meralco binangga. Kesa ikumpara nyo rito yung pondo yung binangga.